Idol, magandang tanghali. Ito na yung laman ng baboy ko mga idol, oh. Hanggang dito lang, kalahati. Hanggang kalahati lang siya. Ito yung laman. O, nasa 5,620. Ay, 650 pala. 5,650. Sama to. Mga idol, ayan. Mga barya, halo na yan. Lilima, 10. Ito, tag 10, 5. Ayan. Ito yung tagbibente natin, nasa 2,000 yan. Ito, nasa ano lang to, 400 plus. Tapos to, 1,000, 1,000, 1,000, 2,000. Plus ito mga idol. Ah, idol, oh. Ito na yung laman ng baboy natin. Kalahati lang laman ito. Pag tumigil tayo sa bisyo mga idol, may ipon tayo. Yan, ipon natin. Kung tumigil tayo sa bisyo. Ayan, oh. Tigilan natin yung mga bisyo natin mga idol. Huwag tayo mag-inom. Yan. Yung katas ng hindi natin nag-inom. Magdadalawang buwan. Ipon na to, magdadalawang buwan. Ayan.
Yeah, 4,800.
5,000, 5,600. Ayan mga idol. Ayan, mga ipon natin. So, magdadalawang buwan. Simula to ng December eh. Simula ng December hanggang ngayon, January. Hindi pa natapos yung taon. Simula ng December to mga idol. Ito, kalahati lang, laman. Ang laman niya nasa 5,600 mahigit. Idol, oh. Kami sa ano, kailangan natin ng ano, kailangan natin buksan mga idol kay may babayaran tayo. Ayan. Ayan, ipon natin. Salamat mga idol. Ayan lang. Tigil-tigil naman sa inom para makaipon ng marami.